Hello guys! Welcome back po sa ating YouTube channel. And for today's video guys ay pag-uusapan natin about sa termination dito sa Qatar. So, um, kung hindi ka pa nakapag-subscribe guys, isubscribe mo na ako at i-click mo na rin yung bell notification, bell notification para palagi kang updated sa mga ina-upload ko. Okay, magbabalik po tayo about po sa termination yung ating video uh, sa ngayon. So, um, um, hindi lang po tayo ang pwedeng mag-terminate sa ating mga contract. Yung amo rin po yung pwedeng mag-terminate sa atin. So, ano nga ba yung mga dahilan kung bakit uh, nate- gusto tayong i-terminate ng ating mga amo? So, isang dahilan dyan ay um, palasagot ka, tamad ka, yung um, hindi mo sinusunod yung mga sinasabi niya sa'yo. Um, tapos, yung usually yung pinakaayaw nila dito yung yung tamad, yung hindi sila masyadong nagagawa sa loob ng bahay, kahit inuutusan, yung tagal nilang pumupunta. So, maraming kadahilanan kung bakit gusto tayong i-terminate ng ating mga amo. So, hindi lang po tayo yung pwedeng mag-terminate sa atin, amo rin po natin yung pwedeng mag-terminate sa atin. So, kung um, gusto mo tayong terminate ng ating mga amo, ano ba yung mangyayari kapag ite-terminate tayo ng ating mga amo? Ang unang-unang mangyayari dyan ay, um, syempre, yung mga amo natin, dadalhin tayo sa ating mga agency. Dadalhin tayo doon. So, um, um, ang ano ko lang po guys, kung palasagot man tayo sa ating mga amo ay uh, dapat din i-respetuhin lang din po natin sila dahil um, mga amo po natin yon. Kung wala po sa ano, wala po sa side talaga natin, kung hindi po talaga na importante yung pwede natin sabihin sa kanila, halimbawa sumagot ka sa kanila na wala sa lugar, ay wag na lang po tayong um, hindi na lang po natin na gagawin yun na sumagot-sagot sa ating mga amo dahil kailangan po natin silang respetuhin dahil mga amo natin sila, kasi hindi naman po araw-araw na, na palasigaw yung ating mga amo. Normal lang naman yan sa ating mga amo na sumisigaw sila, na, na mainit yung kanilang ulo. Siyempre mga amo natin yan, hindi naman buong araw na sumisigaw sila, hindi naman buong araw na, na nakasimangot sila. Lumalabas din sa kanila yan yung kanilang pagka-soft, soft yung kanilang puso. So, lagi po nating iisipin na amo natin sila, kailangan po natin silang respetuhin, para respeto, respetuhin rin po natin sila. Kung wala naman pong kung wala naman po tayo sa lugar na sumagot-sagot sa kanila. Pero kung syempre may ipaglalaban ka, kung halimbawa nagkasagutan kayo at may pinaglalaban ka, sumagot ka, okay lang naman yan para maisabi mo na rin sa kanila, mai-voice out mo rin sa inyong mga amo kung ano yung sinasabi mo, kung ano yung gusto mong sabihin sa kanila. Mas maganda rin rin yung ganun. Pero pag wala tayo sa lugar, wag na lang po tayong sumagot sa kanila. Okay? Okay, magbabalik po tayo. Ano ba yung mangyayari kapag um, i-terminate tayo ng ating mga amo. So, unang-una nga dyan, yung mga nabanggit ko kanina na mga dahilan kung bakit tayo tineterminate o pinababalik tayo sa agency. So, una yan, dadalhin tayo sa ating mga agency. Dadalhin tayo yan at tapos mag-uusap-usap tayo, sasabihin niya doon kung ano yung mga naging problema niya sa'yo, isabihin niya doon sa may, sa may mga um, tauhan doon sa agency kung bakit gusto ka niyang ipabalik. So, andun na, sinabi na niya lahat sa'yo kung ano naging problema mo. Okay? So, depende na yan kung ano yung pag-uusapan ninyo ng inyong agency. Kung papayag ka, or kung papayag ka na i-terminate, syempre wala naman na tayong magagawa kung, kung yung amo na yung nag-terminate. Wala na rin magagawa yung agency kung amo na yung umayaw sa'yo. So, iiwan ka na doon, syempre na-terminate ka na. Iiwan ka na doon ng amo. So, yung agency na yung bahala na mag, um, mag-aasikaso na naman sa ano mo, sa magiging papers mo. So, okay, maiiwan ka na doon sa agency. Tapos, uh, maghihintay ka na naman ng ilang, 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 ilang linggo o buwan ata yun. Kasi, ang visa natin dito sa Qatar ng mga domestic helper, yung mga katulong ay, alam ko dyan may ano eh, may tatlong buwan pa yan na palugit, palugit yung visa natin. So, hindi ko alam kung yung tatlong, hindi ko alam kung yung tatlong buwan na yun ay, kung ano yung mangyayari sa tatlong buwan na yun, kung um, may ano pa ba, may ex- exemption pa ba yun, makakahanap ka pa rin ba ng mga ibang amo mo. So, hindi ko alam kung ganun yung mangyayari. Kasi ang alam ko yan, may three months pa yan na exemption para makahanap ka ulit ng uh, ibang amo. So ngayon, maiiwan ka dun sa agency, hahanapan ka na ulit ng agency ng panibago mong amo, mag-i-stay ka doon ng ilang linggo, ilang buwan, kung hindi ko alam kung ilang buwan ka mag-i-stay, hanggang makahanap sila ng panibagong amo mo. Kasi doon sa agency naman, marami naman yung pumupunta doon ng mga amo, yung mga maghahanap na amo. Siyempre, kung magugustuhan ka nila, maswerte ka na kung agad kang, agad kang makakakuha o agad may makakagusto sa'yo na amo, ba, kaya magkakaroon ka na ng, ng panibagong amo mo. So, habang nandun ka sa agency is, um, syempre, um, kung sino man yung mga datnan mo doon, or kung mag-isa ka man doon, um, libre naman yung maging pag, yung ano mo naman doon, yung pagkain mo, may breakfast ka, tanghalian, libre yun sa isang araw. Syempre, libre na rin yung tulugan mo. Tutulong-tulong ka na lang doon sa agency kung ano yung mga ginagawa nila o tutulong maglinis, ganyan. Kasi parang ganun yung mga naririnig ko sa mga nakikilala ko dito na uh, buma- pinababalik or nagbabalik sa kanilang mga agency. Kasi Kahit man yung amo yung gusto umayaw sa atin, pwede rin naman tayong umayaw sa kanila. Pwede naman tayong mag-term, tayo mismo mag-terminate sa ating mga sa ating mga kontrata. So, andun ka na sa agency, maghihintay ka pa ng ilang buwan. So, ganun yung alam ko guys na mangyayari kapag ma-terminate tayo. So, mahirap mahirap talaga kapag yung amo yung mag-terminate sa atin. Kaya habang nandi, habang may amo, amo na tayo dito sa Qatar guys ay pagbutihin na natin yung ating trabaho. Huwag po tayo magtamad-tamad, huwag po tayo <laughs> tulog ng tulog. Eh, syempre, makakatulog naman tayo kapag tapos na yung trabaho. Syempre, unahin muna natin yung ating trabaho bago naman tayo mag- matulog kasi syempre may oras din naman tayo ng pahinga. Ang, o, ang maganda dyan, kahit matulog tayo ng mahaba-haba, kung di tayo nakikita ng amo, eh, paano pag malaman yung amo na ganun lang ginagawa natin, kung tamad-tamad tayo sa kanya? Syempre, ang, kahit sino naman yung amo, gusto na tayong pabalik o i-terminate yung ating, ating kontrata kasi nga inayawan na tayo. So, habang may amo na tayo, ipakita na natin yung the best natin, ipakita na natin yung yung pinakamasipag na side na talaga natin para hindi tayo agad na ma-terminate sa kanila kasi mahirap ma, mahirap na magkaroon ng ano dito, mahirap magkaroon ng iba-ibang amo dito. Oo, sabihin natin na huwag kayong mag-alala, sabihin nga natin na um, huwag kayong matakot na ma-terminate kasi mabilis lang naman makahanap ng amo, pero um, yun nga, kapag bumalik, pinabalik ka sa agency na tinerminate ka ng amo, um, ang mahirap dyan is um, parang ano, magbaback to zero ka na naman. So, halimbawa, dumating ka sa amo mo nang nakaisang buwan ka doon, tapos binabalik ka sa agency, tapos ilang buwan na, ilang buwan o weeks yan na nahanapan ka na ulit ng amo ng agency mo, magbaback to zero ka na naman. So, magbabalik ka na naman sa parang isang buwan yon. Mag-back to zero ka, parang um, panibagong amo na naman yon, panibagong kontrata at panibagong visa na naman yon. So, ganun yung mangyayari kapag na-terminate tayo, di ba? May, may, may times na mahirap talaga, may mga um, times din na madali lang. Ang madali lang dyan is um, um, huwag tayong matakot na maghanap tayo ng ibang amo. Ang, ang mahirap lang talaga dyan guys, yung mag-i-stay ka sa agency, yung, yung imbes na makakasahod ka na sana ng isang buwan ay hindi pa kasi nag- naghihintay ka pa ng magiging amo mo. So, parang nakaka-waste ng ano yan, nakaka-waste ng time yan, sayang yung isang buwan, sayang yung araw-araw na pinag-stay mo sa agency. Kung hindi sana, hindi ka sana na-terminate ng amo ay magkakaroon ka na sana ng sahod. Kaya, ang advice ko lang sa inyo guys ay pagbutihin natin po yung ating trabaho sa ating mga amo para hindi po tayo agad ma-terminate at respetuhin po natin yung ating mga amo dahil kahit mga kahit mga amo lang natin mga yan, syempre Um, kailangan din po natin ng respeto um, para sa kanila kasi sila yung ating mga employer at tayo po yung ating mga katulong lang po natin, mga kasambahay po tayo. Kinuha po nila tayo para um, tayo po yung tagapag-alaga sa kanilang bahay, tagapag-alaga sa kanilang mga anak, kaya dapat din ay kailangan nating maging respeto sa kanila. So, um, ano pa ba yung dapat kong sabihin? Nasabi ko na ata lahat. So, ganun yung mangyayari, mag-i-stay ka sa, sa agency. So, pag nandun ka sa agency, tiyaga-tiyaga lang yan, tiyaga-tiyaga lang. At least, eh, hindi ka naman, hindi ka naman na, hindi ka naman na sinasaktan ng agency. At least, um, nakakakain ka ng, ng, ano, ng three times a day. Usually, sa mga nalalaman kong mga agency, kuminsan yan, may mga agency yan na pinapahirapan nila yung kanilang mga um, bumabalik ng mga kasambahay at hindi naman na pinapahirapan, pinapahirapan yung kumbaga sobra-sobra nilang pinapalinis habang wala pa silang mga amo. So, ayan nga, that's it. Hanggang dito na lang po guys. Hanggang dito lang po yung ating video at see you again on my next video guys. Maraming salamat!